Mga bunga para sa ikabubuhay natin. Pero nandiyan pa rin ang grasya. Halos lahat ng ano, lahi na nanggagaling sa iba't ibang bansa, nakikita ninyo na nandito na sa Saudi. Maging itong mga taong bansang kanluran, galing kanluran, na nagsasabi sila, nag-angkin sila na sila ay mga advanced community. Bakit nakita pa rin natin sila pumupunta dito para magtrabaho? Kung sila ay talagang advanced at ang kanilang pamumuhay ay may grasya, eh bakit pumupunta pa dito sila? Ito ay malinaw na example para sa atin. Kahit hindi lang natin palawakin, ay malalaman natin kung gaano katutu- katotoo ang sinabi ng Allah na ating natam nabanggit kanina. Na siya nangako na kung ang mga tao, lalaki man o babae, ay tunay na sumasampalataya sa Allah, ay pinangako ng Allah na sila ay bubuhay ng magandang pamumuhay dito sa mundo. At pagkalooban sila ng grasya, panustos na may grasya. Kung pag-aralan natin kung anong dahilan, bakit ganun? Napakaraming mga, mga iba't ibang bansa na maaaring kahit mga halaman lang, halaman lang ay pwedeng mag, mag, magiging mayaman sila. Kung iambing natin dito sa ating kinaroroonan ngayon dito sa Kingdom, ay mapapatunayan natin kung gaano katotoo ang sabi ng Allah. Itong Saudi, hindi katulad sa Pilipinas na walang mga gubat, walang mga kahoy tumutubo, na hindi inaalagaan, hindi katulad sa atin, na pabayaan mo na, tumapong ka ng isang buto ng kahoy halaman ay tumutubo na, pabayaan mo na. Pero nandiyan pa rin ang kahirapan. Halos karanasan ng mga tao sa atin ay puro kahirapan. Sapagkat walang grasyang ipinagkaloob ng Allah sa atin dahil tayo ay malayo sa tunay na pananampalataya, tunay na pagtahak sa turo ng Allah na kanyang ipinangako sa atin na kung ang mga tao, maging lalaki man o babae, ay tunay na sumasampalataya sa Allah, ay bubuhayin niya ng tamang pamumuhay, magandang pamumuhay, at sa araw ng paghukom ay sila ay papasukin sa paraiso. Sanhi ng kanilang pagsasagawa ng mabuting gawain.
Ito lang ang ano, unang habag na ipinagkaloob sa atin ng Allah, itong tinatawag o kabutihan na ipinagkaloob sa atin ng Allah o pananampalatayang Islam, itong kanyang paggabay sa atin ng tunay na pananampalataya, pananampalatayang Islam. Pangalawang habag o kabutihan ng pananampalatayang Islam, ang tinatawag nila na Bi'tatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang Allah, nagpadala siya ng kahuli-hulian ng propeta, mga propeta, sa pamamagitan ni Propeta Muhammad. Naway sumakanya ang kapayapaan at pagpala. Itong propeta ay pinadala ng Allah para maigabay at maigay, maturuan ng buong sangkatauhan dito sa mundo sa tunay na, tunay na landas. Sapagkat meron ding mga mensaheng ipinadala ng Allah sa mga naunang propeta, katulad ng Seed of Abraham at uh, itong mensahe na ipinadala kay Propeta Moses na ang tawag doon ay Torah. Gayon din itong Zabur kay Propeta David, Propeta Daud, at itong Ebanghelyo, Injil sa wikang Arabic, na ipinadala ng Allah, mensaheng ipinadala ng Allah kay Propeta Jesus. Pagkatapos, dumating naman ang kahuli-hulian ng propeta na siya ang bumubuhay, magpapatotoo sa mga naunang kasulatan na ipinadala ng Allah sa mga naunang propeta, katulad ng ating nabanggit kanina. So, ang huling propeta na sa pamagitan niya ginawa ng Allah, ganap kumplito ang pananampalatayang Islam, ay walang iba si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kung ating talakayin ito, itong kabutihan ng Islam, may kaugnayan sa pagpadala ng propeta, pagpada, pagpa, pagpa, pagpadala ng Allah ng ano, uh, kahuli-hulian ng mga propeta, na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay napakahaba. Gawin lang natin maikli, sapat na na sapat na na malaman natin, maunawaan natin na kung ang Allah hindi siya nagpadala ng propeta, ay walang pag-alanganin. Eh, wala tayo, halos tayo mananatili sa anumang pananampalatayang o anumang makakaligaw na landas. Pero dahil sa kabutihan ng Islam, ang Allah nagpadala ng propeta. Ipinadala niya ang kahuli-huli ng propeta at sa kanya niya ginawa ang ganap, kumpleto na pananampalataya at batas. Walang iba kundi itong uh, si Propeta Muhammad na ipinagkaloob sa kanya ang batas na kumpleto, ganap, kundi itong walang iba ito kundi itong banal na Quran. So ito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipinadala ng Allah bilang tagapagturo at para mapapatotohanan niya at mabubuhay niya at maitayo ang mga naunang mga aklat na nawala na itinadala ng Allah ang dakila sa mga naunang propeta. So, kabilang yan sa kabutihan ng pananampalatayang Islam, ang Allah nagpadala ng sugo para siya ay magpaliwanag, magtuturo sa mga tao ng tuwid na landas. Gayon din, katulad ng nasabi natin na kung hindi dahil sa itong propeta o mga propeta na ipinadala ng Allah sa mga tao, ay mananatili ang mga tao sa kamangmangan at buhay na hindi malalaman kung ano ang magiging huling hantungan. Alam na natin noon pa na bago pa man dumating ang pananampalatayang Islam, ang mga tao ay namumuhay sila nang walang batas na sinusunod. Kundi ang sinusunod lamang nila kung sino ang may kapangyarihan, o di kaya kung ano-ano ang kanilang minimithi ng sarili. Pero pagdating ng Islam, nandiyan na ang batas na galing sa dakilang Allah na siyang dapat magiging batas ng buong sangkatauhan, buong daigdig. So pangatlong kabutihan itong pananampalatayang Islam, itong tinatawag nila na Wahdatul Ummah, pagkakaisa ng nation, pagkakaisa ng bansa. Sapagkat Ito lamang ang pananampalataya, pananampalatayang Islam na hindi magsisilbi ng pagtangi-tangi ng mga tao. Hindi tinitingnan ang mga itsura ng tao. Hindi tinitingnan ang mga kolor ng mga tao, kung ano mang lahi, kung ano man bansa, kundi iisa lamang ang tingin ng Islam. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Inna akramakum indallahi atqakum. Ang Allah nagsabi na ang pinaka malapit, pinakarangal, at pinakadakila para sa harap ng Allah ay ang mga taong tunay na suma.